Welcome sa another vlog. Okay, ang gagawin ko ngayon ay magpapalit ako ng communication control unit. Yan. So, ito yung in-order ko. Ito yung dumating. Yan. So, uh, ito naman yung original na nakakabit. Ayan. So, tinanggal ko na siya dito para ma makatakbo lang ako kasi in-order ko siya matagal bago dumating. So, imbis na matengga yung motor nang walang nagagamit, so ginawa ko muna ng paraan. Tinanggal ko ito, tapos yung fuse dito, yan, pinalitan. Hindi naman siya nas nasisira yung fuse pag tinanggal ko ito. Maandar din naman. So, ang ano ko lang, pareho naman sila, pero mas makinis pa yung luma. Ito yung luma kaysa yung bago. Ito po yung bago duman na dumating. Yan. So, ang daming gasgas ng bago. Ayan, oh. Tapos, yung luma na nakakabit, wala naman. Ayan, pareho lang naman sila pang N MAX, walang ano. Kaya lang parang hindi yata ito original. Para siyang surplus. Wala namang kaibahan, pero para siyang hindi original. Ayan oh, daming gasgas. Pero nakabalot siya nito. In-order ko siya online. Ito namang luma, mas mukha pa siyang bago. Ayan, ito yung, okay, makita lang para maano yung, yung kaibahan. Ito yung luma. Ito yung luma. Ito naman yung bago na in-order ko. Ayan. Ito, tabihin natin. Ito yung luma. Ayan. Ito rin naman yung bago. Kung titingnan mo yung bago, mas mukhang luma pa siya, yung itsura kaysa dito. Bakit kamo? Ang daming gasgas. Ayan, oh. Tapos itong luma, wala. So, kaya ang ginawa ko dito, matagal ko muna siya ikinabit kasi nag-alangan ako baka masira ulit yung fuse doon. Pero ito yung dumating eh. Kaya malalaman ko ngayon, ititest ko siya kung okay ba ito. At ito talaga wala na, ilang beses ko na ito na-try. Talaga pinuputol niya yung ano. Ang kaya napansin ko lang, merong kakaiba yung bigat nito. Mas mabigat kumpara dito. Hindi ko alam, pero malalaman ko ngayon. Ngayon sa ngayon, umaandar yan. Ayan. Umaandar siya. Uh, malalaman ko yan ngayon kung okay ito. Dahil pagka sira din ito, hindi yan aandar. So mapuputol niya yung fuse doon and then hindi na ulit siya andar. So itetest ko na siya. Kakabit ko na siya yung brand yung luma. Ayan. So yun yung term ko sa kanya. Brand yung luma. Kasi bakit kamo? Nakalagay naman siya dito, genuine. Pero nung inopen ko siya, luma ang lasa sa loob. Hindi ko alam paano ng ano, pero itatry ko na lang siya. Ayan. So ito yung kanyang socket. So papatayin ko muna yung makina. Ayan. So test natin ha. Ayan. Walang C C U. Start natin.
Okay, yan, umandar. So walang C C U, umandar. Ayan. So patayin natin. Kakabit ko na ngayon ito. Ayan. So sana hindi siya, sana buo siya. Kasi wala, hindi na ko tumas, hindi ko na tumasa sa uli dahil hindi ko siya na-videohan. Tsaka lumayo ako ng lakad kaya hindi ko na siya nasikaso. Ayan, so ayan siya. Ngayon, i-on natin. Ayan. So nag-on. Okay naman. Nag-on. Ngayon, paandarin ko naman. Yun. Umandar naman siya. Ayan. So, uh, papatayin ko siya para tayo matest natin kung talagang maayos yung brand yung luma. Okay. Ayan. So, pinatay ko siya. Ito pa rin ang nakakabit. Yung brand yung luma. Ayan. So, i-on ko siya. Yun. So, nakadalawang test na. Isang test na lang. Kasi kaya hindi ko binalik muna yung uh, aking long stem na side mirror kasi napakaraming binabaklas. Kaya binalik ko muna siya sa stock. Uh, dahil iniisip ko baka mag-trip ulit yung fuse dito anytime babaklasin na naman. So magiging matrabaho. Ayan. So nakadalawa na. Okay. So tingin ko pwede ko na siyang ipwesto. Ayan. Ito yung kanyang sakong. Ayan. Titingnan ko kasi itetest ko ulit sa ikatlong. So ito yung kanyang, ayan, kanyang lagayan. Ito yung ano to. Ayan, sasuksok lang natin to. Okay. Ayan. So ayos na siya. Okay. So ito na ang pagtutuos. On. Okay. Ayan siya. Oh, start natin. Boom. Ayan. So umandar naman. Ah, uh, hindi naman siya nahirapan mag-start. So siguro kaya ganun lang ang price nito kasi surplus siya. So five hundred plus ko lang siya nabili. At uh, dahil dito sira, sira na to. Ayaw na talaga, talagang laging pumuputok yung kanyang uh, fuse. So okay na naman, ayos na siya. Okay naman yung aking nabiling ano. Siguro nga surplus yun. So uh, kung hindi naman siya sira eh, at saka ayos din naman. So okay lang din. So salamat dun sa uh, pinagbilan ko dito. So uh, kapag mayroon ka talagang uh, motor, kailangan mo talaga siyang gawin eh. Hindi pwedeng hindi eh. Kasi kung ganyan, iaasa mo na lang sa mekaniko, iaasa mo sa pagawaan, sayang din yung pera eh, sayang din ang budget. Kung ganyan na may nasira na parts, lalo na doon sa mga naka N MAX o yung mga naka-automatic. Kasi talagang Kagaya nito, yun lang ang dahilan na putok niyan, tapos sinira niya yung fuse. Nung nasira niya yung fuse, wala na yan. Kahit gaano ka ganda ang itsura niyan, kung hindi naman umaandar, tinutulak mo, so sayang din. So kung meron ka talagang motor, kailangan mong uh, alamin, kailangan mo siyang kilalanin. Hindi mo kailangan maging magaling sa paggawa. Hindi kailangan. Kailangan marunong kang mag-analyze para malaman mo ano ba ang problema ng motor mo, paano mo siya iingatan para humaba ang buhay niya. So yun lang guys, paki-like lang po at paki-subscribe para lumago yung uh, channel. Paki-click na rin sa notification bell para kung meron akong bagong uh, upload, meron akong uh, bagong i-upload na videos, updated kayo. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay. God bless.